Mga tol, binaha na kami. Awit. Ang lakas na ng ulan, no. Inangat ko na rin yung mga rabbit. Sana tumigil na o hindi. Dali talaga. Ming Ming! <laughs> Ito kasi mga tol, likod namin. Kanal yung nasa likod niyan. Ayan, oh. Nilaon na kasi. Ang lakas ng pressure dito ng agos ng tubig. Ayun, oh, pumapasok na, oh. Bahang-baha na kami. Ano na nangyari dito? Panigurado dito sa may gawin namin, sa may kaliwa, baha na yan. Pinasok na rin yung mga bahay. Puti. Ming! Saan ka na, Ming? Dito kami kay Puti. Oh, diyan ka. Diyan ka lang, diyan ka lang. Ming, kalma, kalma. Kendra, ikaw tuwan-tuwa ka pa. Ha? Tuwan-tuwa ka pa. Ha? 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 Grabe. Ming, ano Ming? Nagkaroon ka ng isla, Ming? <laughs> Nagkaroon ng isla. Ay, sus. Puti. Kendra. Si Kendra, tuwan-tuwa pa eh, oh. Hmm? Hmm? Ano, Ming? Ha? Mga tol, inalis ko yung ano dito. Hedgehog ko. Lipat ko muna siya dito pansamantala. Siangat ko sa taas. Mamaya biglang umangat pa ng umangat yung tubig. Delikado. Ano, Ming? Safe ka na dyan sa taas, Ming? Hmm? Meow meow ka ng meow meow. <laughs> Lakas na ng pressure dun mga tol, oh. Ay, no, umaangat na yung tubig dun, oh. Panigurado, pag binuksan niya, bubulwak yan dito na sobrang lakas.
Kendra, doon ka sa taas, oh.
Kendra!
Ano si Whoopi?
Kanina kasi, umano na eh. Tingnan mo yung baha, oh. Hanggang saan na? Ginipig ko. Okay ka lang dyan? <coughs> Ibon. Yan, kailangan natin isalba yung mga hayop. Ayan, oh. Rabbit. Kalapate. Lakas ng agos dito. Mga wild dogs, oh. Road trip, ah. <laughs> Ano naman kung gaano kagrabe baha dito sa labas. Dito mga tol sa phase 1, lubog tao. Soy! Doon sa ano, sa may creek, ano na yan, no? Lagpas tao na doon, no? Am!
<laughs> Bigla natin, tropa. Tamang salba. Uy, gago, ang lakas, pre. Lakas, gago.
May kuryente daw dun.
Oh. Pinatay na yun. Anong banat yan? <laughs> Natuwa na masyado. <laughs> Ah, binaha na yung mga kapitbahay natin. Putik, ang lakas ng alon. Grabe. Nang lalaban. Ah, hindi kaya. Malakas, nananangay. Malakas. Ah, pre! <laughs> Wawa na may aso. Binaha na rin sila tatay. Antay, binaha na kayo, tay, ah.
Ilang tao dito?
Saan? May ahas? Ah, tay, kaya tay. Malaki ba? Malaki? Naku, mahina yung pamukpok mo, tay. Tapos biglang sumulpot, no? Dito ka na, tay. Mamaya madulas ka pa dyan. Oo nga eh. Wala na yun. Magtatago-tago na yun. Aso nila Dudut, oh. Eh, Chuchu! <laughs> Wawa naman. <laughs> Nakikisilong lang daw, tay. Chu! Ang alalay.
Baka pinatay na yung ano, kuryente.
Baka pinatay na nga rin yan. Ay, hindi, meron pa rin eh. Yung breaker lang. Uy, gago, lakas. Putak eh. Grabe dito.
Naghubad ka ng tsinelas?
Hindi. Sige, sige. Off nyo na lang po yung breaker nyo. Yung breaker ng kuryente. <laughs> Nasa yung tsinelas mo? <laughs> Explorer eh, no? Naging swimming pool agad yung ano, solar ah. <laughs> Woohoo! Tignan natin dito kasi dito yung pinakalubog eh. Lubog.
Oh, swimming! Ay!
Ang nagpa-vlog pa rin, oh.
<laughs>
Binabaha na, vlog ka pa rin! Ah! Binabaha na ang solar!
Kaninong kotse yun? Kay kuya ano dun? Tinangay? Eh, gago, lubog tao na dun? Oo. Sabi, oh. <laughs> Ay, mga tol, oh. Ulo na lang kita, oh. Tinangay ng baha. Awit. Tangina mo! <laughs>
Haluan na lang! Ako muna, wala nang kapares.
Ay, mga explorer sa baha. Langoy, langoy. Eh. <laughs> Ganun lang, makalangoy ka. Grabe, oh. Lagpas. Bewang pa rin. Ano yung kotse nila, sir? Inaagos na, ano. Lubog na lubog to kanina eh, no?
Bangka siguro yung ano.
Oo, tinangay. Ah, tinali na pala.
Sa taas nga daw, gago.
Aray.
Pareho na, dami sa kamukha ko eh.
Tinali.
Nandito ako kanina, yung kotse, no, binuhat yan, no?
Ayun?
Oo, gago. Uy, dito pa lang may sa ulo na ano doon.
Tanga na, mamaya may manuklaw na sa atin dito, ah. Ah.
Di ba may sawa na nahuli dito, no?
Oo. Oh, mamaya, sasabihin ko sa'yo. Kanino kotse ba yan? Ah, yun, kay kuya.
Ang dami ng
<laughs> Mga tol, humuhupa na. Bumababa na yung baha.
Kaya lang, umuulan na naman.
Pero ito yung pinsala, ayun oh, galing likod. Sa kanal, awit. Ah, wawalisan ko, tetek ko mo, ayun, nawala na yung pressure niya. Madali na siya, oh, ayun lang. Madali na siyang buksan, hindi tulad kanina na pumepersa. Ayun, oh. Kunin ko lang yung walis. Ito yung likod, ayun yung kanal. Apaw pa rin, di ba? Kanina, bulwak yan dito. Tingnan mo naman. Yung cage ko. Awit. Yan mga tol. Tamang walis na tayo ngayon. Uy, si Malakas oh, kawawa naman oh. Si Malakas.
Ayun naman man.
Eh, Malakas. Dito ka. Ay, huwag na. Diyan ka na.
Dalawang walis eh.
<laughs> Oo nga eh.
Wala tayong walis eh.
Para sa bayan din.
Ito ang iniwan ng bagsik ng ulan. Ito yung tinatawag na paliguan ang bahay.
Hindi naman gaano.
Oh, di ba? <laughs>
Di at least nalinis yung bahay.
Oo, paliguan ang bahay. <laughs> Kendra, tabi dyan.
Ano, hindi mo pa sabunan?
Wait lang.
Lahat lahat yan.
Yung ilalim mo.
Aalisin yung mga putik-putik. Dito para ano. Wala pa naman pang isang oras yun, no?
Mm.
Nak, di alisin mo yun.
Instant linis ng bahay. <laughs> Home service, cleaning service. <laughs> Parang gano'n ano eh, no? Na cleaning service ka eh, no? <laughs> Buong bahay talaga eh. Na mga tol, humupa na. Wala nang baha. <laughs> Thank you, Lord.